Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, itong pahayag ng Pangulong Marcos Jr. tungkol sa kalagayan ng San Juanico Bridge. Ito, mayroong Facebook reel posted by Y. Lingaw. <laughs> Y. Lingaw. Halos hindi ako makapaniwala na sinabi niya ito. Tinignan kong maigi, baka mamaya AI o baka edited o na-splice. Kaya lang paulit-ulit kong pinakinggan, grabe. Sabi niya, kinakalawang na at bumibigay na ang mga troso. Paano nagkaroon ng troso? <laughs> Ang pagkakaintindi ko ng troso, logs. Kana yung malaking kahoy, troso. <laughs> Paano nagkaroon ng troso sa San Juanico Bridge? Okay, pakinggan natin ha. Paulit-ulit natin pakinggan.
Ilalim. Kalawang, kalawang na lahat. Bumibigay na yung mga troso.
Yun.
Ay, pero ito yung ilalim. Kalawang, kalawang na lahat. Bumibigay na yung mga troso.
Go. Troso. <laughs> Isa na lang. Isa na lang.
Pero ito yung ilalim. Kalawang, kalawang na lahat. Bumibigay na yung mga troso.
Yun. So, may hawak-hawak siyang folder. It appears na yung picture o ano ba ng San Juanico, pinapakita niya yung ilalim ng bridge, kinakalawang na, bumibigay na ang mga troso. So, ano bang ibig niyang sabihin sa troso? Pwede mo bang, kasi kung San Juanico Bridge yan, talagang bakal yan. Kasi 50 years na eh. If I'm not mistaken, 1973 na-build o na-open ba? 70. Parang regalo daw yan ni Apo Lakay Marcos Sr. kay First Lady Imelda. <laughs> Okay. Parang may love story, yung ganon. Na napakinabangan naman ng lahat. Biruin mo yan. From 1973 to 2025 na, nandiyan pa rin. Kaya lang, ngayon na nagkakadipo-dipo dahil, I don't know, bakit napabayaan. So, naggaling ang Pangulo doon, nag-inspect, nagturo-turo kung ano. So, halos hindi ako makapaniwala. Kinakalawang na ang lahat, bumibigay na ang mga troso. Isa na lang. Baka nagkamali ako ng pandinig.
Pero ito yung ilalim. Kalawang, kalawang na lahat. Bumibigay na yung mga troso.
Troso. Ako, matagal akong na-assign sa Agusan. Agusan del Sur. Madaming dumadaang mga troso sa Agusan River. Kaya kabisado ko basta troso. <laughs> Anong tawag doon? Ipaanod nila yung mga troso sa Agusan River. May tawag eh. Ang haba, kilo-kilometro ang, may tawag eh. Troso, troso. So, maalala ko tuloy nung a few days before election, nung May 12, nag-i-speech ang Pangulo, "Nasa pusi nila ang kalagayan ng bawat Pilipino." Nako, ang nag-post si Derek Darryl Yap, <laughs> ang bilis. O, pusi. O, di ba? Alam naman natin, wag na natin, ano, di may pagkaano yung pusi. Sabi ko, slip of the tongue lang siguro. <laughs> So, ano itong troso, slip of the tongue ba o ganun lang ang tawag niya doon sa structure na nakaganon? Troso ang tawag niya. I don't know. So, maalala ko tuloy yung mga ano niya, katatanim lang natin, nag-harvest na tayo. Ano pa? Nagtatanim tayo ng mga, <laughs> instead na palay, tatanim tayo ng bigas. Ayun, ginawa ng content, nagtatanim ng bigas. So, I don't know bakit nagkaganito. Eh, meron pa, yung depdep. <clears throat> Ano ba yung depdep? Bahala ng depdep sa mga pinagawang tulay, kalsada, classroom, irigasyon. Ano ba yung depdep? DepEd, hindi naman DepEd. Dep, dep, dep. So, <laughs> hanggang ni-research ko na, yun pala ang DepDep na sinasabi niya, ano ba yun? Department of Planning, Economy and Development. Yung dating NEDA, ginawang DepDev. Ang hirap intindihin. <laughs> Ano pa yung mga ginagawa na lang na ano, content sa Facebook Reel, oh, yung iniipon natin ang tubig ulan <laughs> para magagamit natin sa tagtuyot. Oh, ginawa ng content na naman. <laughs> Sinasalod ang tubig na, nilalagay sa timbay, nilalagay sa, ay, nako. Na, anyway, pagpasensya na lang <laughs> natin ang presidente. Ganyan magsalita. Magbasa lang tayo sa mga comments. Lando Garcia, ngagba talaga, troso ang haligi. <laughs> Ngagba.
Pat Cisneros, kinakalawang pala yung troso? <laughs> Dudes, Gamutan, di ka kasi engineer kung ano-ano sinasabi. Walang troso dyan, puros bakal yan. <laughs> Winifredo Delegado, longest bridge in the Philippines made of logs. That is why it needs an immediate repair. <laughs> Oh, ito na, Jong Apas. Katatanim lang, harvest na kaagad. Do Erlasan, baka inanay yung bakal kaya kinakalawang yung troso. James Marceliana, may lagging diay sa San Juanico Bridge, bakit may troso? The bridge components are made of concrete and steel frames. Asa man ang troso ani? Pag hindi ka siguro sigurado, bigay mo na sa DPWH. Siya pa kasi ang nag-i-explain. No? Tingnan mo yung nagibang tulay sa may Isabela na sabi niya structural design flaw. Di umalma yung gumawa ng yung structural engineer na no, it's not. <laughs> Anyway, ganyan talaga, pagpasensya na lang. Troso, may troso ang San Juanico Bridge. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Si tatay ang natagaan namo og yero.
Ginoo sa nag-sponsor eh. Nag-sponsor sa nagkuan kaluoy sa among mga pobre.
Salamat siya sa nag-sponsor ani nga dunay naluoy daw sa ilang tatay nga sila mga pobre. Human na gyud ang balay ni tatay, nindot na gyud siya nga tan-awon.
Ay, ang kumra. Ito na ang anay.
Salamat ako Ginoo gayod ta nagpangaon isa. Pasalamat ko sa Ginoo kay nahuman na gayod ang among balay, ato pa na og labaw pa sa akong pagpasalamat usab kanang nagtabang sa tanan dinhi sa amo, dapit sa Upper Kalapat, tabangan pag-atop. Dako gyud namo nga pasalamat.
Salamat ka, ante.
Salamat kayo, sir.
Oo.
Yan mangkon.